Apat isa sa
Jusky. Magpapagawa tayo ng susi kay Jusky. Kasi si Kuya Jusky gumagawa ng susi.
Vlogger to. Just
Oo. So, unahin na muna niya yung, ano, yung susi ng Ford. Tapos mamaya bababa tayo pa habang ginagawa na niya yung susi ng motor. Pero gusto kong panoorin eh. So, you mean yung susi pala ng, kahit yung susi ko, merong, may kuryente yan.
Parang may chip po to ma'am na nagre-read po doon sa ignition mo na yun yung para mag-i-start yung ignition mo.
Ah, really? Akala ko simpleng bakal lang siya. Talaga? Ang galing ng Ford, no? <laughs> Ayan, yung susi natin. Like, my gosh! So, pag uwi ko pa ng probinsya, doon ko pa magagamit. Ibang kotse kasi dala ko.
Wala namang problema.
As in, wala siyang, ito yung dala ko, wala talagang susi.
Ah, oo. Smart key po siya. Push start na lang siya.
Oo, alam ko emergency lang to eh. Kita mo hindi nga nagagamit.
Oh, pang emergency lang talaga yan.
Pag kunyari low bat, ito oh.
Yan yung ginagamit sa ano, sa pangpintuan pag ano, gusto mo pumasok.
Low bat. Pero ano to, itong susi natin sa Everest, ano siya? Keyless.
Dali niyo lang dito yung titignan ko namin ito kung kamali kami sa pag-presyo.
So, ginagawa na yung susi. Dito tayo sa gilid. Ala, ganun pala yun. Ibang klaseng susi, no? Paano yung susi sa puso? Pwede ba yun? Paano kung nakapadlock na yung puso mo? <laughs> Paano yung susi niya? Ay, yung puso niya, kung sabihin niya, nakapadlock susi ko eh. Paano kaya yung buksan? Paano bubuksan ulit?
Gumagawa ka ba nun? Susi ng heart?
Hindi daw kaya ng Jusky. So, ang rating lang natin sa Jusky is 4.5 kasi hindi niya kaya buksan yung susian ng puso. Diba? Diba? Hindi perfect ang Jusky. <laughs> Charot lang. So, ayan na. Ay! Ito naman, nahimik lang tayo, Ate Gina. Huwag ka nga masyadong ano. Yung susi ko, pwede mo, ay, hindi mo pwedeng galawin yung susi ko, no?
Opo.
Ganun lang pala yun, guys. Para manggaya ng susi.
Diba nakakaloka? Ate Gina, ikaw, anong papagawa mo susi?
Nagawa ko na. Susi ng kwarto.
Aray ko.
Pero ang haggard-haggard ko naman, walang ano.
So, ayun na nga po guys. Papagawa muna tayo ng susi and we'll see you later sa susunod.
Okay, bye.
Yan lang siya, may makina. Itutulad niya dun sa ano. Parang mano-mano lang din.
Kasi mga
Ipa-pattern niya lang. Ang galing ng pattern. Kasi sa iba walang ganyan eh. Parang liha-liha lang sila. Sa Mr. DIY parang ganun or Quickie ba yon?
Oo, quickie.
O, parang ganun lang.
Hindi po kaya to pag liha-liha lang talaga.
Oo, pag liha, pang bahay-bahay lang yon, 'di ba? Bahay-bahay lang.
Sila ng bahay yun.
Sila may pattern talaga. Ah, may scan pay pala. Yan, ano na siya. Eto na to. Eh, paano yun?
I-duplicate ko pa yun, ma'am.
Hindi pa tapos siyempre.
Eto na yung susi natin. Para sa likod. Meron tayong extra susi. Ang ganito ko ah. O, iwan na muna natin. Tara.
Sige. Iwan muna namin ah.
Yan. So eto.
Ito po yung ano niya.
Yay! Meron na tayong extra na susi para sa motor. Honda pa talaga. <laughs> Tapos, eh, isa pang ganito.
Sige ma'am, basta ikaw ma'am.
And tawag natin dito yung service key. Service key ang tawag natin, di ba? Service key. Service key natin.
Yes po. Pang ano lang po yan, pang pinto lang po. Hindi po yan nag-i-start.
Yan ang service key natin sa bed ng pick-up truck.
Sa likod.
Thank you so much. And bye!